Mga Bebe Love, so nandito kami ngayon ni BFF Jenjen Bulido and Kata sa Diversion Road sa Barangay Rawis, no? Oh my God, walking na talaga ako kasi alam mo na, high blood pressure natin, hindi na maganda. Sa dami din ng fiesta, kailangan i-burn natin yung ating mga fats na nakuha doon sa mga pamimiyesta natin. Ayan, charot lang. Pero hindi naman ako masyado mahilig mamiyesta, no? Charot-charot lang yun. Pero kailangan pa din natin mag-exercise. Madali akong hingalin, pero itatry ko ngayon, ano. 50 jumps pala, mga Bebe Love. Hiningal na tayo. Oh my God. Yung heart ko parang naninikip. Whew.
Sexy na kami.
Nang nadarama, isigaw, sigaw ng Darna. Okay, it's 6:45 in the evening na, mga Bebe Loves, no? Nakaya natin mag-walking, balikan. Pero, babalik pa daw yata kami. Okay, carry pa din until now. Tingnan niyo yung mga pawis ko. Sobra. Bukas hindi ako makapag-walking kasi may gig tayo. Meray, ano na? <laughs> So, ayun mga Bebe Loves, pabalik na naman kami. Sabi ni Jason Ubong, kasi nakasalubong ko siya, nag-walking din sila na mag-asawa. Huwag daw akong lalampas doon sa madilim na portion, ano, kasi delikado. Kaya hanggang doon lang ako sa may ilaw. Kasi may yung portion doon sa, ano, sa pinaka-last ay madilim na, wala na mga ilaw. So, delikado daw. Hindi ko lang alam kung may pangatlong balik pa kami. Pero sabi nila kasi first timer ako, na huwag daw kaagad bibiglain yung ano ko, katawan ko. Kasi kanina nagwo-workout kami bago mag-walking. Pabalik na ulit sa papunta doon. Super layo. Ayun, hanggang doon pa, doon, doon, doon. Ayan. Okay, mga Bebe Loves, we're done na walking. Pero ang ending, nag-order kami ng barbecue. <laughs> Ayan. Yan ang maganda sa walking. After ng walking, kain. Pero no rice.
Ayan, after walking, kanya-kanya ng business sa cellphone. Ayan si Julius kasama ko. Si Kata, busy din sa kanyang cellphone. Si Ruby Ann. At yung isa, busy din sa cellphone. Naku. Ito po yung ending ng aming walking. <laughs> Naku, paano tayo papayat nito?
Ay, wala rin pang balot.
<laughs> Ayan.
Yeah, papalit na kami an diri itong dagko, dagko, ano, Okay, dinner naman yan, ah.
yung balot. Naku. Oh, pero dinner na ngayon eh. Kailangan pa rin natin kumain, no? Pero no rice lang. Pero si Ruby Ann, ayaw papigil sa ano, sa rice. Ayan. With matching balot pa. Sige, kain ng kain.
Paano man? Update, update na lang pa, ha?
At nandito si Merly at si Tata. Diyos ko, may dalang pakdol. Ayan, paano tayo papayat nito, mga bebe loves? Oo, food is life talaga dito. Ano ba yan? Sige, sige. Pakita natin yung pakdol. Oo. Ayan yung pakdol. My goodness! OMG! Paano tayo papayat na ito? My God, Meray! Ba't ka naman ganyan, Meray? Ba't ka nagdala ng masarap na pagkain? Tata, hindi ka nakasama sa walking. Oo. Ito si Meray, kahit nakatsinelas daw, nag-walking din kahit papaano. Oo.
Eh, mauli nga Catbalogan ko, kuha ko sa
Oo, next time, oo.
Lord, salamat sa nga pagkaon. Salamat sa nga walking nga may pangaon.
Kainan na. Sabay bawi ng ano, nung in-exercise. Kain yung ending. Ayan, hanggang dito na lang, mga bebe loves. Thanks for watching. Babush!